Hoy mga tol! Ako si Gabriela, adik sa fitness. Nagsanay ako at umunlad. Salamat sa pagmamahal. Salamat sa suporta. Mahal ko kayo. Halik! Hi Sofia ang pangalan ko. Araw-araw ako sa gym. Mahilig din ako sa video games. Salamat sa pag-appreciate. Halik! May mensahe ako. Gusto mong malakas? Magsanay araw-araw, disiplinado at determinado. Halik! Ako si Vanessa, maraming kampyonato na, adik sa fitness, araw-araw nagsasanay. Halik, mahal ko kayong lahat. Hello, i-like at mag-subscribe kayo. Salamat sa panunood, mahal ko kayo. Hi, ako si Isabella, may-ari ng club. Negosyante at bodybuilder ako. Fitness ang nagbigay nito lahat. Halik, mahal ko kayo. Maria ang pangalan ko, sa gym ako nagsasanay. Lumalaki ako, puno ng enerhiya. Halik sa inyo, masayang masaya. Hoy, nagustuhan mo ba ang content dito? Mag-subscribe sa channel, i-like ang video, mag-comment at i-share sa friends. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video, mag-comment at i-share sa friends. Halik, mahal ko kayong lahat. Hi, ako si Manuela. Kapag may pagkakataon, naglalakad ako sa gubat. Mahal ko ang kalikasan, fitness, at kayo. Halik!
Hello, ako si Emil. Maraming pagsubok sa buhay, pero nalampasan ko lahat dahil sa bodybuilding. Halik! Hi, ako si Angelica. Disiplinado ako. Araw-araw ako nag-e-ensayo at kumakain ng maraming protina. Lagi akong umuunlad. Halik sa inyo! Hoy, kayo dyan! Mag-subscribe at i-like ang video para lumago ang channel. Halik! Kayo ang inspirasyon ko. Mahal ko kayo. Hello, ako si Sabrina. Mahal ko kayong lahat. Kayo ang mga mahal ko. Halik! Hello, mga mahal. Ako si Christina. Nutritionist ako at nagbo-bodybuilding. Halik, mahal ko kayong lahat. Halik! Hi guys, ako si Tatiana, may-ari ng bar na to. Physical therapist din ako at mahilig sa bodybuilding. Malaking halik sa inyo.
Hoy mga tol! Mag-subscribe sa channel at i-like ang video. Halik sa inyo, kayo ang aking mga mahal. Hello, Renata ang pangalan ko. Ako'y isang federal police, ako'y world champion. Nanalo ako ng ilang bodybuilding titles. Mga halik, mahal ko kayo. Bawat pawis, tagumpay na di nakikita. Abot ng katawan ang pinaniniwalaan ng isip. Huwag sumuko. Pansamantalang sakit, walang hanggang tagumpay. Lakas ay nabubuo sa bawat pag-ulit. Ngayon, lumaban ka. Bukas, magpapasalamat ka. Mag-focus ngayon. Resulta, darating din. Pagod lilipas. Pride mananatili. Ang isip ang pinakamalakas mong kalamnan.
Hamunin ang iyong mga hangganan. Nagsisinungaling sila. Bawat pagkahulog, hakbang pataas. Huminga ng malalim, subukan muli. Mahirap ngayon, madali bukas. Bawat ensayo, regalo sa kinabukasan mo. Huwag tumigil hanggat di ka proud. Ang isip ang pinakamalakas mong kalamnan. Pag-unlad na sa labas ng comfort zone. Focus, lakas, pananampalataya ang daan. Bawat segundong pagsisikap mahalaga. Ipinanganak kang maging malakas.
Masamang ensayo ay yung hindi nangyari. Unti-unti pero huwag tumigil. Ang lakas mo'y higit sa anumang dahilan. Pansamantala ang pagod, ang pag-unlad ay nananatili. Sunugin ang hangganan, hindi ang oras. Bawat ulit, mas malapit sa pinakamahusay na ikaw. Hamunin kung ikaw ba ay mas malakas sa akala mo. Huwag magsanay dahil sa obligasyon, magsanay dahil sa ambisyon. Ikaw ang lakas na naghahanap ng pawis ngayon, ngiti bukas. Ang imposibleng umiiral hanggat di mo sinusubukan. Ang pagsasanay ay sagrado, igalang ang iyong katawan. Pag-unlad ay nagsisimula kapag natapos ang ginhawa. Ang sakit ngayon ay tagumpay bukas. Tutok sa ngayon, resulta sa salamin. Huminga ng malalim at ibigay ang lahat. Bawat patak ng pawis ay ginto. Lumalaki ang kalamnan sa hangganan ng pagkabigo. Ang iyong tiyaga ay magiging pamana. Samantalahin ang pagkakataong umunlad ngayon. Huwag umasa sa motibasyon. Lumikha ng disiplina. Karapat-dapat ang katawan mo sa pagsisikap na to. Tumindig, tumakbo, magtagumpay. Walang gitna. Ang tanging hadlang ay ang iyong isipan.
Huwag sumuko sa gitna ng pag-akyat. Malakas ang laging bumabangon, hindi ang di nahuhulog. Magsanay ka na parang buhay mo ang nakasalalay. Iyong paglalakbay, patakaran at tagumpay.
Samantalahin ang pagkakataon ngayon. Ang tiyaga mo'y magiging pamana. Lumalaki ang kalamnan sa hangganan. Huwag tumigil hanggat di ka nagniningning. Ang determinasyon mo'y pumapatay ng duda. Ang pagsasanay ay sagrado. Igalang ang iyong katawan. Bawat pagsisikap ay bumubuo ng bukas. Imposible hanggat di mo sinusubukan. Pawis ngayon, ngiti bukas. Ikaw ang lakas na hinahanap mo. Isip ang utos, katawan ang sunod. Hamunin ang hindi kaya at magulat. Bawat pagod ay humuhubit sa'yo. Pawis ngayon, dangal bukas. Walang shortcut sa malakas na katawan. Pansamantala lang ang sakit. Ang lakas ay walang hanggan. Buhat ng bigat, wasakin ang hangganan. Tutok sa ngayon. Huminga at sige. Di nagmamadali pero tuloy ang asenso. Ang tunay na pagkabigoy hindi subukan. Ngayon mahirap, bukas di matalo. Igalang ang proseso. Ipagdiwang ang bawat tagumpay. Huwag mag-ensayo para sa hitsura. Mag-ensayo para sa paggalang sa sarili. Disiplina'y higit sa motibasyon. Bawat hakbang ay tagumpay. Pagod na? Magpahinga, pero huwag susuko. Ang katawan mo'y obra maestra. Hubugin mo. Lakas ay mula sa kaluluwa, di pisikal.
Ang iyong paglalakbay ay nakaka-inspira ng higit pa sa akala mo. Ang tibay ay nabubuo sa bawat pag-uulit. Ang iyong determinasyon, ang iyong pinakamalakas na protina. Ang pagod ay gatong para sa pag-unlad. Walang hindi kaya, may hindi pa. Hawakan ang baras, hawakan ang iyong mithiin. Ang iyong lakas ay umabot lampas sa gym. Bawat araw, pagkakataong maging 1% mas mahusay. Ang katawan ay umabot kung saan naniniwala ang isip. Ang pawis ay mahikang nagbabago ng iyong katawan. Iwan ang mga dahilan, yakapin ang pawis. Isinilang kang maging pambihira. Ang pagsasanay ay iyong templo. Igalang ito. May nag-alinlangan sa'yo? Patunayan silang mali. Ikaw ay matatag gaya ng bundok. Mas malakas ka kaysa sa iyong iniisip. Bawat pag-uulit ay bato sa iyong kastilyo. Ang pinakamahusay na ikaw ay nasa pagbuo pa. Huwag tumigil sa sakit, tumigil sa pagmamalaki. Ang iyong hangganan, ikaw lang ang nagtakda. Magsanay ng may sigla, mabuhay ng may grasya. Ang phoenix ay muling nabubuhay, ikaw mula sa pagod. Maniwala, kaya mo. Ang isip ang pinakamahalagang kalamnan. Palakasin, bawat patak ng pawis ay ginto sa iyong katawan. Huwag magsanay para sa uso, kundi para sa pagbabago.
Ang pagod ay inggit sa progreso mo. Hamunin ang imposible ngayon. Ang sakit ay paanyaya lang umunlad. Bigat sa baras, gaan sa kaluluwa. Focus, katawan mo'y nakikinig sa'yo. Dahilan? Bukas na lang. Ngayon ay laban. Bawat ulit ay nalampasan kita. Lakas mo'y lumalabas pag may duda.
Huminga ng takot, ibuga tagumpay. Pawis ang nagpapawi ng alinlangan. Mahirap mag-ensayo, walang hanggang pride. Ang limit mo'y simula pa lang. Bawat hakbang, layuan dating ikaw. Hawakan bakal, bitawan takot. Malakas sa labas, di natitinag sa loob. Walang di ko kaya dito. Lakas at sigla lang ang meron. Disiplina mo'y lihim mong sandata. Malakas sa labas, di natitinag sa loob. Lakbay mo'y nagpapaalab sa iba. Pawis na ensayo, mataas na tingin sa sarili. Huwag sumunod sa uso, gumawa ng pamana. Huling rep ang bumubuo ng kampeon. Lumalaki kalamnan sa tahimik na sigaw. Bumagsak, tumayo, dagdag 10% galing. Lakbay mo'y nagbibigay inspirasyon. Sunugin ang tabat calories. Determinasyon mo'y tumatunaw ng hadlang. Mag-focus sa ngayon. Lahat o wala. Magsanay bilang mandirigma. Mamuhay bilang reyna. Bawat pagsisikap, puhunan. Huwag tumigil sa sakit, tumigil sa pagmamalaki. Ang katawan mo, alamat na ginagawa. Tibay nakakamit sa huling pag-ulit. Pawis ngayon, ngiti bukas. Pag-unlad nasa kabila ng pagod. Pawis ang susi sa iyong potensyal. Di malakas ang di bumabagsak, kundi ang di sumusuko. Bawat tagumpay, kaaway na natalo. Sakit pansamantala, dangal walang hanggan. Taas noo, lampas ka sa iyong hangganan. Pagsasanay ay pag-ibig sa sarili. Tapang umalingawngaw sa bigat na buhatin. Walang himala, bakal at pawis lang.
Pagod ang bayad sa karangalan. Ang di matatalong ikaw naghihintay. Galit ngayon, tagumpay bukas. Ipagmalaki, karapat-dapat ka. Tanging sayang na ensayo ay di nasimulan. Apoy sa kalamnan, yelo sa isip, bawat tamang pili, isang tagumpay. Ang lakas mo ay nakakahawa, maghasik ng sigla, gisingin ang higante sa'yo.
Ang isip mo ang susi. Isara ang panghihina. Bawat pawis, binhi ng tagumpay. Sakit, tanda ng buhay ka. Huwag bitbitin ang bigat, dalay patunay. Hindi tadhana ang kabiguan. Huminga ng tapang, bugay tagumpay. Katawan mo'y nagsasalita ng sipag. Hangganan, guni-guni ng mahinang isip. Ngayon, araw ng paghigit. Bawat ulit sampal sa panghihina. Malakas sa labas, di mabali sa loob. Lakbay mo'y inspirasyong gumagalaw. Mahirap na ensayo, walang hanggang dangal. Huwag sumunod, lumikha ng pamana. Pawis ngayon, luha ng tuwa bukas. Bakal di nagtatanong, sumusunod. Hamunin ang sarili, ikaw lang ang kalaban mo. Bawat layunin, hakbang sa Olimpo. Pokus. Katawan ay templo, di bodega. Pagod? Ayos, gumagana yan. Lakas mo'y nagpapatahimik ng alinlangan. Mag-ensayo parang walang hangin, walang di kaya meron lang gagawin ko. Disiplina ang pinakamahusay na protina. Katatagan mo ang iyong lagda.
Sirain ang rekord, di pangako. Lumalaki ang kalamnan sa tahimik na sakit. Bawat malusog na pili, pag-ibig sa sarili. Tumayo ka kahit gumuho ang mundo. Ang tapang mo'y nakakahawa, kahanga-hanga. Pag-unlad ay dugo, pawis, at pananampalataya. Apoy sa ensayo, kapayapaan sa kaluluwa. Mag-ensayo para sa respeto, hindi panlabas. Ang hangganan mo'y nasa iyo lang. Huling patak ng pawis ang pinakamalakas. Lakas ay gawa sa luha at bakal. Ang iyong tagumpay ay nagsisimula ngayon. Ang iyong tagumpay ay nagsisimula ngayon. Pagod ang halaga ng karangalan. Huwag tumigil kapag masakit. Tumigil kapag ipinanganak ang alamat. Ang determinasyon mo'y di matutumbasan. Mag-ensayo ng may puot, mabuhay ng may utang na loob. Bawat hakbang ay lumalayo sa kawalan ng pag-asa. Ang lakas mo'y umalingawngaw sa nakakakita. Ang masamang ensayo ay yung nilaktawan mo. Mag-focus sa ensayo, pasasalamat ang bukas, sunugin ang tabat calories, maniwala sa sarili. Ikaw ay purong enerhiya. Isip ang nag-uutos, mundo ang sumusunod. Bawat hadlang ay hagdanan paakyat. Pawis ang wika ng mga mananalo. Sanayin ang katawan, walang hanggang pasasalamat. Walang himala, may tiyaga at determinasyon. Ang iyong paglalakbay ay iyong tagumpay. Ang iyong paglalakbay ay iyong tagumpay.
Rasa sakit sementara, warisan abadi. Tak menyerah, terlahir lagi. Tiap nafas, teriakan perang. Hari ini, tulis legendamu. Kedamaianmu adalah kekuatanmu. Ledakan sekarang, hasil segera.
Pikiranmu perintah, raih menang. Tiap keringat tulis ceritamu, sakit harga perubahan. Bawa keberanian, bukan besi. Tubuhmu patuh suara batin. Gagal bukan jurang, tapi tangga. Hari ini atasi rintangan. Bakar kalori dengan energimu. Tiap ulangan langkah menang.